Kapapasok lang na balita ukol sa nawawalang beauty pageant candidate CatherineCamilon. Sa Camp Crame sa loob ng official residence ng Chief P N P, nakaharap nina General Benjamin Acorda Junior at C I D G Director Romeo Caramat si Major Allan De Castro, ang primary suspect sa pagkawala ng beauty pageant candidate CatherineCamilon. Ito ang unang pagkakataon na nagsalita ang primary suspect na si Major Allan De Castro tungkol sa pagkakaroon niya ng illicit affair sa nawawalang si CatherineCamilon. Ngunit sa kabila ng kanyang pag-amin ay nanatiling tikom ang kanyang bibig hinggil sa pagkawala ng kanyang karelasyon.
Siya po ay niharap natin kay Chief P N P uh, kaninang umaga, and he admitted na mayroon silang uh, illicit relationship with uh, Miss Camilon. Nung siya ay tanungin natin kung mayroon ba siyang involvement doon sa pagkawala ni Miss Camilon, ang sinabi lang niya kay Chief P N P, uh, he invoked his right to remain silent.
Nagsorry itong si Major Allan De Castro sa Chief P N P for dragging the P N P organization sa kasong kinasasakutan niya ngayon. Sinampahan na ng kasong kidnapping at serious illegal detention si De Castro kasama ang kanyang driver at bodyguard na si Jeffrey Magpantay at dalawang iba pa kaugnay ng kaso ni Camilon. Kaya malaking hamon ngayon sa C I D G ang mahanap si Camilon, patay man o buhay, na halos isang buwan nang nawawala. At batay sa pakikipag-usap ng C I D G Region four A sa pamilya ni CatherineCamilon, ay napag-alamang nagsumbong na dati pa umano ang biktima sa pananakit sa kanya ng karelasyong si De Castro. At may pagkakataon din daw na kinausap na umano ni Camilon ang asawa ni De Castro tungkol sa pagkakaroon nito ng karelasyon. Nakarecover naman ng seventeen hair strands at blood sample sa natagpong sasakyan kung saan sinasabing isinakay si Camilon habang duguan, na pwede namang gamitin bilang prima facie evidence para sa kasong illegal kidnapping at serious illegal detention.